Ayan, at gaya po ng uh, dati, ay hayaan niyo po muna ang ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ano po? At uh, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas siyempre sa lahat ng uri ng kapahamakan at uh, wala magiging problema sa buhay, bagkos ang darating sa inyo, swerteng walang hanggan. Ayan po. At ay bago po natin tatalakayin yung uh, yung posible posibleng uh, babawiin ng uh, Philippine government o si uh, Marcos mismo itong si President Duterte. At uh, siyempre mamaya po yan. So <clears throat> ito po, ito naman po yung ating tatalakayin ngayon na posible po na uh, na kukunin ng mga bangag itong si President Duterte, dahil nga po dito sa kantang ito na ibon man daw na may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. So yan po yung mga nangyayari ngayon, kaliwat kanan yung uh, kaliwat kanan yung uh, rally, pagbibigay ng uh, uh, sim simpati dito sa nangyaring pagkidnap dito kay President Duterte at dinala doon sa wala siyang kakilala, kung saan ay napakalayo dito sa atin na talaga namang tunay na talaga namang inisolate talaga. So ngayon, ang tatalakayin po natin ngayon ay yung pong uh, kaibigan mismo ni uh, Bongbong Marcos na lumapit kay uh, Attorney Panelo. So ibig sabihin may mga pinag-uusapan sila at uh, sinuggest nga ni uh, uh, ano to ni uh, Attorney Panelo na walang dahilan na hindi ninyo kunin doon or ibalik dito si President Duterte. So ano man po yung napag-usapan nila, kayo na po ang bahalang humusga dito sa mga conversation nila kung ano man po yon. At uh, kahit naman po kasi wala yan, ay posibilidad na po na makakalaya na po or mapapakawala na po doon sa dahig si President Duterte dahil nga po sa napakahusay ang abogado nito na si Attorney Kaufman. At sinabi naman ni Attorney Kaufman na hindi siya aalis ng dahig pag um, nag-step siya palabas ng dahig, dapat daw kasama si President Duterte. So ibig sabihin ay kampanteng-kampante itong abogado ni President Duterte na makakalabas.
Kaya kahit na wala yung usapan na yan, yung kaibigan ni uh, uh, Bongbong Marcos na ito, na lumapit kay uh, Attorney Panelo ay talagang makakalabas as soon as possible si President Duterte. Pero ganun pa man ay uh, siyempre uh, ipi-play ko pa rin po sa inyo para uh, wala kayong masabi na sabihin nyo na namang nagpi-fake news na naman ako. Ito po, i-play na po natin.
O ito, panoorin po natin si Attorney Panelo kung ano yung napag-usapan nila ng malapit na kaibigan ni Dunyor.
Yan.
Ito yung video.
May lumapit sa akin, isang malapit, malapit na kaibigan ng Presidente Marcos Junior Ang sabi ko sa kanya, ay, alam ba ni, alam ba ni Bonget yung ginagawa niya?
Oh. Yan. Oh.
Alam niya ba na nanganganib ang panguluhan niya dahil sa maling mga galaw niya? Sinusunod niya ang payo ng kanyang mga abogadong mali. Siya ang nalalaglag. Alam po niyo, sabi sa akin ng malapit niyang kaibigan. Siyempre, hindi ko na sasabihin kung sino. Maniniwala ka ba, Sal, na hindi siya nagplano niyan? Iba. Iba.
Si Lisa nga.
O, alam ko lang kung sino iba. Kaya,
Si Butod.
kung totoo yan, sabihin mo sa kanya, eh, yung posisyon niya tama, walang jurisdiction. Kaya, hindi siya magkakamali kung kukunin niya uli. O gaya ng ginawa ng Italian government, kukunin niya si Digong, ibabalik niya sa Pilipinas. Sapagkat, mulat sapul naman ang sinasabi niya, walang jurisdiction. Ang nagkamali lang yung mga bata niya. Ayan, yung, yung si Torre, si Marbil, yung D I L G, yung S O J, puro, puro mali. Mali.
Yan ay palit dapat.
Eh, pero, yung presidente, tama, walang jurisdiction. Magkamali ng patupad. Kaya sabi ko, aminin niya na mali yung mga bata niya, kunin niya ulit, dalhin niya rito.
Ipalit sila Torre doon sa dahig.
Maniwala kayo, matitigil yung pagpuprotesta ng taong bayan. Kasi kako, pag hindi niya ginawa yan, eh talagang mapanganib. Alam niyo, sabi ko, nakalimutan niya na ba nangyari sa kanyang ama? Nakalimutan niya na ba nangyari kay Erap Estrada? Eh mauulit na naman yan. Eh ayaw natin yan. Sabihin mo sa kanya, ayaw na ayaw ng grupo ng Duterte yan. Sapagkat pag ginawa yan, eh balik na naman tayo, bagsak na naman ang ekonomiya natin. Eh eto, nalugmok na nga, lulugmokin na naman. O, sabi niya, gusto ko sana i-reconcile yung dalawa. Oo, eh, gawin mo. Gawin mo i-reconcile. At ako naman dito sa kabila. Kung talagang hindi siya kasama dyan, eh yung mga nagplano niyan, alam ko na kung sino tinutukoy mo, hindi mo lang masabi sa akin. Aba, presidente siya ng bansa. <laughs> Yung mga nagplano, hindi naman mga presidente yan eh. Ha? <clears throat> Ngayon siya manindigan. Pakita niya na pareho siya ng tatay niyang marunong manindigan pag uh, may desisyon, may political will. Oh, kaya ano ang sabi ko doon sa kaibigan, matalik nitong Na itong presidente ng bansa ngayon.
Attorney Sal, ngayon po na natalakay natin ang issue na ito, eh mayroon panibago na naman na pag-uusapan ng ating mga kababayan, buong mundo, na may nangyari pa pala na ganyan na ibinalik sa kanilang kustodiya ng bansa. Tapos nangyari, recently lang, Attorney Sal, twenty twenty-five February, bago lang, ngayong taon lang.
Alin niya, baka yan yung sinasabi ko rin na na na-convict pagkatapos yung pinanggalingan ng bansa, sabi sa I C C, ah, ah withdraw na kami, ah, balik mo, ah, amin na uli yan.
Hmm.
Okay no, ah, binalik. <laughs> Walang magawa I C C. O, yan ang sinasabi natin, na yung I C C, walang ngipin yan. Unang-una, yan ay nabubuhay lamang sa kontribusyon ng mga miyembro ng Estado. Walang sariling pulis. Kaya kung mayroong warrant of arrest, kailangan makiusap pa sila doon sa lokal na bansa kung saan kukunin nila yung gusto nilang aresto yun.
Thank you, Attorney Sal. Samantala, ipinabot po ni Attorney Nicholas Kaufman ng legal counsel ni former President Duterte ang mensahe po ng pamilya Duterte sa kanilang mga supporter kaugnay sa kasong kinahaharap ng dating Pangulo sa I C C. Ano nga ba ang kanilang panawagan? Yan ang report ni Anton Zero mula sa The Hague.
Hiniling ng pamilya Duterte sa mga taga-suporta nila na dapat igalang ang proseso ng korte at walang sinuman ang dapat na makialam sa desisyon ng International Criminal Court kaugnay sa kasong kinakaharap ni dating Pangulo Rodrigo Duterte. Lubos ang pasasalamat ng dating Pangulo sa patuloy na suporta ng mga Pilipino mula sa iba't ibang bahagi ng bansa at mundo. Ayon sa kanyang legal counsel na si Attorney Nicholas Kaufman, hindi ito lingid sa kaalaman ng pamilya Duterte. Gayunpaman, may mahalaga silang hiling sa publiko, isang panawagan para sa respeto sa legal na proseso.
And the family want me to convey a message that the judicial process must be respected. There must be absolutely no interference with the independence of the court, with the judges, and for all the parties.
Binigyan din ni Kaufman na sensitibo ang bawat kasong dinidinig sa I C C. Maraming panig ang sangkot sa proseso, kabilang ang prosekusyon, depensa at pati na rin ang mga biktima.
Every case at the International Criminal Court is always a highly charged case from a political point of view. There are participants in that process. There's the
Ang tanong dito ngayon, sabihin natin totoo yan, kaya ba ni Junior magdesisyon? Kaya nga, talagang tama.
Yan.
Actually, kung inyo po natatandaan, mayroon din po akong tinapik dyan na mayroon na rin po silang ipinadala na emisary. Itong Bangag government papunta po kay uh, V P Sara. At ang uh, gusto nga din makipag-reconcile uh, dito sa mga Duterte. So ngayon, tinapik ko na po yan dati, pero iba po itong kay uh, Panelo na ito, mayroon na naman pong iba na ang sinasabi nga ni Panelo na malapit na kaibigan ni Bangag. At uh, yun nga, ang uh, gustong makipag-reconcile at uh, tutulay yung kanyang uh, kaibigan na yan. Ewan ko sino mang kaibigan, di naman na uh, nireveal ni uh, Attorney Panelo. So, hayaan natin kung ayaw niyang i-reveal. Ang uh, kwan doon, ang uh, bottom line doon ay sila ang gustong makipag-reconcile uh, dito sa mga Duterte kasi alam naman nila talaga na wala na, ligwak na. Unang-una, ay itong mga kwan niya eh. Itong mga cabinet official niya ay talagang uh, kwan na eh. Uh, may mga saltik na. At uh, nasa hospital pa rin hanggang ngayon yung isang uh, cabinet secretary na mukhang panggatong. At eh, si Jonvic Remulla, para lang po sa kaalaman ninyo, hindi po natin na uh, alam kung ano yung purpose niya kasi sa, sa kasalukuyan po ay nandun siya sa Dubai ngayon. Si Jonvic Remulla, at lilipad po siya papuntang The Hague. Ayon. At uh, yan po yung inulat ng puting ahas ni Maharlika na atin din pong narinig sa kanya kanina. At uh, habang pinapanood natin yung kanyang video ay mayroong uh, message na si Remulla nga daw po ay nasa Dubai at uh, lilipad papuntang The Hague. So hindi kaya ito yung uh, i-offer na or uh, makikipag-dialogue na ito sa I C C at babawiin na itong si President Duterte. So ano man po yan ay uh, hindi pa po natin alam at uh, yun po ay iniiko ko lang po. At uh, hindi rin po natin alam kung ano. <clears throat> Pero ano anong gagawin ni Jonvic Remulla doon sa The Hague? Ay uh, wala naman siyang transaksyon doon maliban no, nandoon lang naman si President Duterte. Anyway, at uh, mapunta na po tayo dito sa itinaas naman ni uh, Robin Padilla ang kamay nitong si Butterfly, political butterfly na si Paro Paro G, na si Tolentino. Yan po yung kwan eh. Yan po yung dating nandyan sa Duterte. Si Tolentino. Lumipat kay Bangag. Ngayon alam niya na maliligwak lahat yung mga uh, uh, alyansa ni Bangag. Ngayon ang ginawa niya, nagpataas siya ng kamay kay Robin, Robin Padilla. So ibig sabihin, labing tatlo na sila ngayon.
Hindi ko alam kung nag-iisip itong Robin Padilla nito. Ako mo, yan ang presidente ng P D P Laban. Ang ibig mong sabihin, Robin Padilla, diyan sa uh, sampo na yan plus dalawang uh, itinaas ni V P Sara na ka, kung saan ay si Imee at saka si, si uh, Camille Villar, wala ka ba napupusuan dyan sa labing dalawa na rin yan? At bakit mo pa itinaas ang kamay ni Tolentino na hindi magkaintindihan yan kung saan dadapo? Baka dumapo yan sa kanyan, sa apoy, sunog yan. Yung mga dapat yung mga ganyang walang sariling paninindigan na ganyan, na mga paro-paro din na ganyan. <laughs> Yan yung mga kwan eh. Yan yung mga dapat na talagang binabasura na eh. Pero bakit itaas-taas pa ni Robin? Para sabihin ko sa iyo, Robin, ha? Nanalo ka lang dahil kay President Duterte at kay Pastor Quiboloy. Yan ang tandaan mo. Kung wala si Pastor Quiboloy, that is M N I, wala ka. Sino ang boboto sa iyo? Naungas ka. Isa ka rin bobo. Diyan pala kitang-kita na yung pagiging bobo mo. Alam mo kung re-electionist ka lang ngayon, wala, wala ka na. Talbog ka na ngayon. Bugok. Sabagay, ano bang utak nito? Isa rin ex-convict ito. Di ba? Nakulong dahil sa kadami-dami ng baril na wala pa namang nababaril. Sa pamagyayabang lang doon sa Pampanga kay Vina Morales. Kaya nakulong yan. Sa dami ng baril yan. Pero na isa, wala pa siyang bina- nababaril. Kaya nakulong yan ng anim na taon. Oh. Kung di ako nagkakam- kung di ako nagkakamali, ah, hindi, hindi na. Ah, ina, ina, in absolute pardon yata ini kwan eh. Ni, uh, sino ba? Ni Aquino yata. Aywan ko. Tingnan, hindi nag-iisip itong gunggong na ito. Ano ba ang utak eh? Pare-pare lang mga utak yan eh. Tingnan nyo naman. Pansinin ninyo, hearing dyan sa Senado. Anong ginagawa niyan? Ha? Pahimas-himas ng bigote. Palamon-lamon dyan. Niwala nga, hindi nga nagsasalita. Kagaya lang ito ni Lito Lapid na isang bugok eh. Na ang sinasabi niya, kung mapatunayan daw, nasa kanya nakapangalan yung lupa na tinayuan ng mga pogo, magre-resign daw siya noon. Noon sa Senado. Ngayon tatakbo. Tatakbo pa ang gago. Ay, walang natin. At ikaw, George Garcia, ha? Ayusin mo ang pandaraya mo. Ayusin mo.
Ano, lahat na lang ng uh, Comelec chairman dyan ngayon nagpapabayad. Tingnan mo ito si Andres sa uh, Bautista na yan. Matapos magpabayad, ayun tumakbo sa Amerika. Awa ng Diyos, doon nakulong. Ano ito? Lahat na lang na nauupo na Comelec chairman, magpapabayad na rin? Oy, oy, pinag-uusapan ka George Garcia yung dalawang bilyon na binayad sa iyo. Pero uh, yun naman ay uh, hindi naman ako kwan doon. Uh, sa ngayon, hindi naman ako masyadong uh, naniniwala pa doon dahil napakalaki naman yung oh, two billion. Ano yan? Kung one hundred million pa o two hundred million, okay pa. Pero yung two hundred at yung two billion, uh, parang hindi naman yata ako maniwala na doon. Anyway, ganun pa man, piso man yan at saka billion ang pinag-uusapan, iisa lang na, nalagay yan. Kaya umayos-ayos ka. Tandaan mo ito sinasabi ko, umayos ka, umayos ka. Baka lalo kang iiksi pag uh, ako na ang marangkada. Bakit ba ayaw niyong uh, gawin yung tama? Oh. Ayan pala eh, napaka-kwan pala eh, napaka napaka crucial yang uh, ginawa mo na yan na uh, imaginein mo, ang dami-dami nagko-complain ng mga O F W na hindi naman yung binoto nila, yun ang lumabas, iba ang lumabas, ang slate na bangag ang lumabas. Ano yan? Ha, George Garcia? Umayos ka, maniwala ka sa akin. Baka pagsisisihan mo rin yung araw na kung kailan ka ipinanganak. Maniwala ka sa akin. Bilyon lang yan, Garcia, bilyon lang yan. Ilang pirasong kamuting dilaw lang yan. Ha? Ilang piraso lang yan, ha, kamuting dilaw. Ako ang magbibigay sa iyo ng mga kamuting dilaw. Huwag mo lang, isauli mo lang kung tinanggap mo na yung uh, dalawang bilyon na yan, isauli mo para maging maayos lang yung, uh, yung halalan at walang pandaraya. Bistado ka na ni uh, Kwan, ni Attorney Glenn Chong, dahil nung time na yon na nandyan siya kay Lisa dati, nakipag-usap din yan sa iyo, di ba? Si Lisa. Ngayon, uulitin mo naman, bistado ka na. Markado ka ma. Maniwala ka sa akin.
Mas may halaga pa itong kamuting dilaw na ibibigay ko sa iyo kaysa dyan sa pera na yan. Maniwala ka sa akin. Ayusin natin. Manalo yung dapat manalo. Huwag yung dadaanin sa mga ganyan-ganyan. Oh. Pagpalagay na natin, totoo yung dalawang bilyon. Tinanggap mo na. Sige, dudublihin ko yan. Maging maayos lang, isauli mo yung dalawang bilyon na ako magbibigay sa iyo ng apat na bilyon. Hindi nga lang pira, pero makukompute naman natin dito. Pwede naman natin computein ito kung magkano, kung ilang, uh, ilang kamuting dilaw ang pwede kong uh, ibigay sa iyo. Matumbasan ng doble yung two billion na yan. Uh, sasabihin na naman itong kwan ko, nitong bashers ko, na ang yabang ko. Ah, di pa, kausapin mo si Garcia. Yun lang yun. Instead na magkukumin kayo rito, kausapin niyo si Garcia, pumunta rito. Bibigyan ko kamuting dilaw, sa uli niya yung dalawang bilyon na kung sino man yung nagbigay. Magkano ba ngayon yung kwan na ngayon, yung isang kamuting dilaw? Nasa kwan na yun. Nasa four million ang isa. O, sige nga. Ilang piraso lang yan na kamuting dilaw. Huwag mong kwan. Sinasabi ko sa iyo, lilipad ka rin. Sa bagay, di ba ibinulgar ka na nga ni Marcoleta na nag, uh, ano yun, nag, uh, may mga offshore account ka, di ba? Sinasabi ni Marcoleta. So, yun na ba yung bayad sa iyo? Nagtatanong lang. Kung ganun, wala nang, uh, wala na palang kwan, wala na rin lang palang kredibilidad ang Comelec na yan, ba't hindi pa isara yan? Pinagkakagastusan pa namin ng mga mamamayan na pasahurin kayo ng pera namin, tapos ganyan lang din naman pala kayo. Ayusin mo, George Garcia.